Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Eto nga pala uli ako sa inyo. Tara, samahan niyo ako, magluluto tayo. Gawa natin ng paraan itong maliit na tilapia. Ayan. Ito nga pala ay pinipilay ko. Bali, para maiba naman ang luto sa tilapia. Masyado kasing matinik pag yung maliliit. Ayan. At syempre, kailangan natin ipilay at alisin yung maliliit na tinik. Ayan. At syempre, kailangan natin tong templahan. Lagyan muna natin ng half teaspoon na asin, half teaspoon na paprika, at half teaspoon na paminta. At syempre, lagay natin tong one tablespoon na cornstarch, one tablespoon na all-purpose flour. Ayan, haluin natin mabuti para makoat niya lahat at magsakto ang lasa niya. Ayan, syempre, halu-haluin para manuot ang lasa. O, diba? At nag-ready na nga pala ako ng langis at ready to fry na. Ayan, nilagay ko na yung mga tilapia na fillet na may templa. Ayan. Ayan, ayan na yung finished product niya. At nag-ready na rin ako ng kawali. Ayan, igisa natin tong bawang. Yung bawang nga pala ay tatlong butil siya. At syempre, sunod natin ngayon tong sibuyas. Sibuyas na kalahati nung sibuyas na gagamitin ko para mamaya ilalagay ko yung kalahati. Ayan. At lagay naman natin tong tatlong pirasong kamatis. Medyo maliliit kaya tatlong piraso ang nilagay ko. Ayan, medyo kulot na ang kamatis at yung sibuyas bawang. Ilagay na natin to ngayong Baguio beans, green beans, or beans. Ayan. <laughs> Ayan, igisa-gisa natin konti. Templahan natin ng tig one half na asin at paminta. At sundan natin ng one half cup na tubig. At depende na lang sa inyo kung gusto nyo gawin one cup. Pero kayo na lang ang mag-adjust ng lasa. Ayan.
Takpan natin. Lutuin natin ng konting minuto. Ayan, okay na. At syempre, sunod na natin yung sibuyas na kalahati nung kanina kong pinanggisa ko. At lagyan natin ng one tablespoon na oyster sauce. Haluin. At isunod na natin tong pritong tilapia na fillet. Ayan. Haluin natin. At syempre, pagkatapos natin haluin to, ready na siya. Okay na siya. At pwede nang kainin. Ayan guys. O, diba? Naiba naman yung maliliit na tilapia. Hindi siya prito, hindi siya paksiw. Ayan guys. Ayos na to. Ayan. Maraming maraming salamat Please subscribe, like, and share.
sa panonood.
God bless you all. Bye-bye.